Good afternoon guys. Ah, uh, bali si-share ko lang guys kung paano ko nagagawang iwasan yung alak ano. Kasi dati uh, wasalak talaga ako guys. Pag wasalak ka kasi guys, uh, walang mangyayari sa buhay mo. Yung sahod mo doon lang mapupunta, wala kang maiipon. Pag wala kang naipon, papabayaan mo yung pamilya mo. Simple lang guys. Ang ginawa ko, simple pag-iwas sa barkada. Tapos pag namimiss ko yung alak, nagtitimpla lang ako ng kape. Iinom lang ako ng kape. Yun guys. Ah, parang nililipat ko sa kape yung panlasa ng alak. Ini-imagine ko na lang na yung iniinom ko ay alak, pero hindi siya alak, kape siya. Ganun lang guys, kasyempre. Uh, thank you po sa inyong lahat at God bless po.